Ang BrahMos ay isang supersonic cruise missile na kilala bilang isa sa pinakamabilis at pinakamakabago sa buong mundo. Noong 2026, ipinakilala ang pinakabagong bersyon ng missile na ito na mas pinalakas, pinahusay, at mas matalino sa teknolohiya. Ang BrahMos ay produkto ng kolaborasyon ng India at Russia sa ilalim ng BrahMos Aerospace. Ang pangalan nito ay galing sa mga ilog ng Brahmaputra sa India at Moskva sa Russia. Ito ay ginagamit sa mga barko, submarino, eroplano, at maging sa mga land-based mobile launchers. Ang 2026 BrahMos missile ay may kakayahang tumama sa target na may bilis na Mach 3.5, halos tatlong beses ang bilis ng tunog, kaya halos imposibleng harangin ito ng karaniwang missile defense system. Ang saklaw nito ay lumawak na hanggang 800 kilometro mula sa dating 300 kilometro, na nagbibigay dito ng mas malawak na range para sa strike missions. Mayroon itong dual-stage propulsion system, unang yugto ay solid propellant booster at ang ikalawang yugto ay liquid-fueled ramjet engine na nagbibigay dito ng sustained supersonic speed. Ang warhead nito ay pwedeng high explosive o semi-armor piercing, depende sa misyon. Ang bigat ng warhead ay umaabot ng hanggang 300 kilo, sapat upang sirain ang mga target na tulad ng aircraft carriers, command centers, radar stations, at iba pa. Ang guidance system ng 2026 na BrahMos ay pinahusay din gamit ang Advanced Satellite Navigation, GAGAN at GLONASS, Inertial Navigation System, INS, at Terminal Seeker na may active radar upang matiyak ang mataas na accuracy kahit sa complex terrain. Sa bersyon ng missile na panghimpapawid, air-launched variant, kayang ilunsad ito mula sa fighter jets tulad ng Su-30 MKI, na nagdadala ng missile habang nasa bilis at altitude na optimal para sa mas mahabang range. Sa sea-based variant, inilulunsad ito mula sa Vertical Launching System, VLS, ng mga warship at kayang targetin ang parehong surface at land-based na target. Ang land-based system naman ay mobile, mounted sa mga special truck launchers na madaling ilipat mula sa isang lugar papunta sa iba. Noong 2026, inilunsad din ang bersyon ng BrahMos na may AI-assisted target recognition system at stealth technology para mas mahirapang madetect ng kaaway. Bukod dito, ito ay ginawa na rin bilang bahagi ng export program kung saan ang Pilipinas, Vietnam, at ilang Southeast Asian countries ay nagpapakita ng interes dito. Sa katunayan, nakuha na ng Pilipinas ang unang batch ng BrahMos missiles para sa coastal defense bilang bahagi ng modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Ang 2026 BrahMos ay hindi lamang isang missile kundi simbolo rin ng modernong diskarte sa depensa: mabilis, matalino, at nakakamatay. Isa ito sa pinakamalaking deterrent weapon sa rehiyon, nagbibigay ng kapangyarihang strategic sa mga bansang humahawak nito laban sa anumang banta sa kanilang teritoryo at soberanya.